Sa Aking Mga Kabata by Doctor Jose Rizal. Kapag ang bayay sadyang umiibig sa kanyang salitang kaloob ng langit, sanlang kalayaay nasa ring masapi, tulad ng ibon nasa himpapawid. Sapagkat ang salita'y isang kahatulan sa bayan, sa nayo't mga kaharian, at ang isang tao'y katulad kabagay ng alinmang mga likha noong kalayaan. Ang hindi magmahal sa kanyang salita, mahigit sa hayop at malansang isda, kaya ang marapat na pagyamaning kusa, na tulad sa inang tunay na nagpala. Ang wikang Tagalog tulad din sa Latin, sa Ingles, Kastila at salitang anghel. Sapagkat ang poong maalam tumingin ang siyang naggawad, nagbigay sa atin. Ang salita natin huwad din sa iba, na may alfabeto at sariling letra, na kaya nawalay dinatnan ng sigwa ang lunday sa lawa noong dakong una.